Eto, paborito ko talaga to mga kapatid. No? Ang ganda ni V P Sara, no? Biruin mo, siguro papangit na ng papangit yung mga kumakalaban kay V P Sara. Pero si V P Sara dapat nga sa kung tutusin pumapangit eh. Kasi nga nai-stress siya sa mga binabato sa kanya eh. Dahil nga hindi totoo yung mga paratang ng mga taga-kabila, eh paganda ng paganda si V P Sara. Habang papangit ng papangit yung mga kumakalaban kay V P Sara. O ito na, i-play na ho natin ito ha. Dito natin,
Senator
At sinabi din ni Usec na isang taong manggagamit at isang taong willing magpagamit daw kayo.
dito, dito, dito.
Yun yung description ni Usec Castro sa inyong dalawa ni
Yung mukha ni V P Sara parang diring-diri kay ano no, kay uh, kay magpinsan, na parang diring-diri siya oh.
Senator Imee Marcos.
Si Claire Castro na naman ba ito? Di ba sinabi ko na sa iyo, si Claire Castro, pinsan ni France Castro, at
<laughs> Ah. <laughs> Natatawa na lang.
pag, pag Castro family, yung dalawa lang naman yan sila sa pamilya na yan, Claire Castro at France Castro, wala na talagang maganda at tama na lalabas dyan galing sa bibig nila.
Ah.
Sabi ko nga, di ba, ano sabi ko? Garbage in, garbage out. Pagdating
Aray, ang sakit nun mga ka- nako, nako. Garbage in, garbage out. Anak ng titing. Nagbigay ng reaksyon si V P Sara sa pahayag ni Presidential Communication Office, Usec Ka Castro, tungkol sa kanya ni, kasi parang ano ba to, ang pagkakaintindi ko, sinasabihin ni ni Manang Castro na user itong dalawa, V P Sara, Madam Imee, user? Wow! Hindi niya ba nalaman yung kwento ni Madam Imee? Wow ah! Antindi na nun. Sabi ni Madam Imee, kinuwento niya yon, marami na hong nakarinig nun. Hindi talaga kilala ni Bongbong Marcos si V P Sara personally. Personally. So ngayon, dahil nga birthday ni V P Sara, sabi ni Madam Imee, tara, samahan mo ako. Uh, parang manliligaw ho kasi sila base ho sa pagkakaintindi ko doon sa kwento na yon, na magiging vice president si P B B M kasi nga sobrang lakas po ni V P Sara. Eh kaso walang intensyon si V P Sara na tumakbo bilang isang presidente that time. No? Eh, biruin mo, hindi pala kilala ni P B B M, si Madam Imee lang ang nagpakilala. Oh, tinalo na nga ni Leni yan eh. Wasya! Uh, oh, ngayon, eto na. Pinakilala na, bla bla bla. Eh, ngayon, dahil nga ayaw tumakbo ni V P Sara, president na po ang tinakbo ni P B B M at niligawan nila ng niligawan si V P Sara, may pamano-mano effect pa, mamen. Ngayon, thirty-two million views? <laughs> Hindi, thirty-two million subscriber? Hindi, twenty-two, ah, thirty-two million po ang botante. Mas malaki pa yung vice president na boto kaysa doon po sa... Ay, teka lang, nag-chat yung aking kapatid. Yan. Ah, kaysa doon po sa presidente. Ngayon, kung titignan nyo mga kaibigan ha, nawala tuloy ako sa chat ng kapatid ko. Shoutout kay Kuya Dex. Ah, nag, ano, ayan, panganay ho namin yan si Kuya Dex. Shoutout sa'yo kapatid. Ba't nag-comment ka, comment ka dyan? Nagbablog ako eh. Hindi naman niya alam. Yun nga. So, ibig sabihin mas mataas ang boto nito kaysa sa presidente, si Marcos. Ngayon, ito pa ba user? Ito pa ang user? V P Sara user? Wow! Ang taas nga ng ratings eh. Kung talagang user ito, eh bakit ngayong eleksyon, nagtalo-talo kayo? Hindi mo kayang dalhin ang team mo, ang sipag mo pa. Si B B M, ang sipag niya pang magkampanya. Pero bakit ganun matabang ang ano ng tao sa kanya, ang dating? Pero ang president, ang vice president, inapi-api nyo na mataas pa rin ang ratings. Wow! Wasak sila. Diba? Yon ang maling pagkakamali ni P B B M. Ngayon, kumampi si P B B M sa ano no, sa mga taga-kabila no. Ewan ko ba kung ba't ganyan yan. Matalino naman siguro yan. Kaya hindi mo naman kailangan gumamit ng napakadaming pag-iisip o gagamit ka ng sobrang talino para lang malaman kung sinong kakampihan mo eh. Hindi <laughs> kailangan nun. Kailangan mo lang puso, konting pag-unawa para malaman kung sinong totoong tao sa'yo. Mister P B B M, nandiyan dyan lang sa paligid mo yung mga yan kasi nga pinakikinabangan ka. Base lang ho ito sa aking opinion. Ganyan po ang nakikita ko. Nanalo ka ng dahil po kay V P Sara. Nyi, yung kapatid ko naman oh. Ayan. Nanalo ka dahil kay V P Sara. Yun po ang pinakamatindi dun. Ngayon, tapos sasabihin ng iyong tagapagsalita. Sasabihin ng tagapagsalita mo, ano? User, V P Sara, tsaka Madam Imee. Wow. Ang galing. No, mahiya naman po kayo sa mga sinasabi po ninyo, no? Ah, Ma'am Manang Castro, ayan, nasabihan na naman kayong magpinsan dito.
Dyan sa dalawang Castro na yan.
O, galing yan sa T V five. Ulitin natin, ha?
At sinabi din ni Usec na isang taong manggagamit at isang taong willing magpagamit daw kayo. Yun yung description ni Usec Castro sa inyong dalawa ni Senator Imee Marcos.
Si Claire Castro na naman ba ito? Di ba sinabi ko na sa iyo, si Claire Castro, pinsan ni France Castro, at <laughs>
Madam, baka sabihin na naman nila niyan sa inyo, fake news ka kasi hindi naman sila magpinsan. Ang alam nyo magpinsan, kadugo. Alam nyo naman yan, mahina ang pag-unawa nila. Kaya baka isipin nila magpinsan na naman yan. Magpinsan? Hindi kami magpinsan. Ano siya, fake news? Sabihin na naman ng gano'n. Tignan, ang tindi. Hanggang gano'n lang ang uh, pag-abot ng utak nila, no?
Pag, pag Castro family, yung dalawa lang naman yan sila sa pamilya na yan, Claire Castro at France Castro, wala na talagang maganda at
Porkit ba magkaparehas kami ng apelyido, magpinsan na? Kaya natutuwa ako kay Manang eh, kung nagsasalita siya ng gano'n. Hindi siya aabot kay V P Sara kasi si V P Sara sobrang taas. Infinite po ang pag-unawa niyan. Samantalang yung si Manang, siguro mas malaki pa yung munggo, yung gamunggo. <laughs> Yun lamang ang aking uh, reaction dyan, mga kapatid.
tama na lalabas dyan galing sa bibig nila. Sabi ko nga, di ba, ano sabi ko? Garbage in, garbage out. Pagdating dyan sa dalawang Castro na yan.
Castro. <laughs> Ang saklap. Maraming maraming salamat mga kapatid. Hanggang dito na lamang po. Ito ang, ito ang nilalait po nila. Balang araw yari sila dyan. Pag nasurvive po ng mga Duterte ngayon, sa akin lang ha, pag nasurvive ito ng mga Duterte, lahat ho ng umapi sa taong bayan. Kasi kaya ko inirektang taong bayan kasi nasasaktan po ang mga Pilipino sa ginagawa nila sa mga Duterte. Majority ng mga Pilipino po kasi gusto ang mga Duterte. Ando doon na nga yung ano eh, yung ratings, di ba? Mataas ang ratings. Tapos sino ba kayo? Sino kayo para magsira-sira sa mga Duterte? Ganyan lang kayo. Nasa kapangyarihan lang kasi ngay-, kay, nasa kapangyarihan lang kasi kayo ngayon. Tataasan po ang sweldo ng two hundred pesos or minimum wage ba tawag doon? Tataasan. So kung halimbawang five hundred, magiging seven hundred. Tanong lang ha, grabe yun ha, so, ang laki ha. Salamat, tama nga naman po yun. Pero wow, ang laki. Tama ba pagkaintindi ko? Sorry ha.
Kasabay pa nito, pinatutsarahan din ng President Pro Tempore ng Senado na si Jinggoy Estrada ang abogada na si Princess Abante na dapat munang mag-aral o magsaliksik bago mag-ingay sa mga issue. Gaano kaya ito katotoo mga kababayan? Ating alamin. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin.
Okay. Yes, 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 yes.
At eto na nga mga kababayan, tila may matapang na buwelta si Senator Jinggoy Estrada na hindi tulad sa Kamara, ang Senado, kinonsulta nila ang lahat ng labor group, negosyante at mga ekonomista bago aprubahan ang panukalang one hundred pesos legislative wage increase.
Yeah. Ayun.
Sa
Ah, one hundred. Akala ko kasi two hundred eh, no? Pero, pero mataas pa rin ha. Kasi dati po, Ah, ang pag-a-adjust nila, magdadagdag ng fifty, mataas na ho yun, magdadagdag ng thirty, mag-, yung mga ganon. Pero eto, mag-, nagulat ako, one hundred fifty. Tama, masarap pakinggan sa mga ano. Pero yung mga employ, ah, ang tawag dito, ah, mga company, kayang-kaya na ba nila yon? Sana, no?
Katunayan pa nga, mismong economic team umano ng Palasyong Malacanang tutol sa panukalang two hundred pesos wage increase gaya ng mga nais ng mga kongresista sa Kamara.
Ngi.
Si Senator Jinggoy Estrada ang chairman ng Senate Committee on Labor nang aprubahan noong nakaraang taon ang panukalang batas.
Uh, legislated wage hike in the amount of one hundred pesos last February nineteenth of two thousand twenty-four.
Ah.
It took them a year, all right, to pass their own version of two hundred pesos wage hike.
Alam nyo kaya ginagawa nila yan? Talagang nagpapabango sila. Hanggat ma-, parang bigas lang din yan, eh. Hanggat maaari binibente agad nila. Alam nyo po, kung talagang natural yan, dahan-dahan. Dahan-dahan na nakikita mong talagang inaayos, nire-repair po nila. Hindi naman po biglaan yung mga ganyan eh. Kasi atat sila, mababa na kasi ang ratings. Yan lang ho ang aking pagkakaintindi.
At gusto nila mag-BICAM two days before adjourning sine die.
Nako.
How can we do that? I was busy uh, presiding with my own uh, uh, commission on appointments uh, sa, sa C A. Senator Joel Villanueva, who is the chairman, who is the uh, current chairman of uh, Committee on Labor, is also busy, was also busy presiding on his own uh, Commission on Appointments uh, committee.
Ah. So, eto na naman, nagmamadali na naman sila. <laughs>
So how can we do that? So lumapit sa akin si Congressman Raymond Mendoza, yung party list ng T U C P, begging if uh, uh, if if we can constitute the BICAM. Sabi ko, ang sinabi ko kay Congressman Mendoza, you just adopt the Senate version para wala nang problema.
Mm-hmm.
Okay? Very clear yon. Tinext ko pa sa kanya. Ang sabi niya, bakit hindi nila mag uh, paper BICAM? Sabi ko, hindi ako papayag. I-adopt niyo na lang yung Senate version para mas madali.
Oh.
They had they had one more session, ha? Before uh, one more day before adjourning sine die. But they did not do anything about it. So tapos sasabihin nung spokesperson ng uh, ng House of Representatives that we killed the legislated wage uh, uh, wage hike.
Lo.
That that is not true. Sinungaling yan. Tsaka kabago-bago lang yan eh. Hindi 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 nagre-research yan.
Dagdag buwelta
So, sa palasyo, kung may Manang Claire, dito naman, may Abante Neski. <laughs> Di ba? Napakadaling paliwanag, ano? Yun, sa palasyo, meron tayong Manang Claire doon. Tuwan-tuwa talaga ako doon, kaya masayang-masaya ako. Pag napapanood ko yon, nasabihan na naman yun ng magpinsan eh. <laughs> Part two. <laughs> Magpinsan talaga yan eh. Dalawa lang silang magkamag-anak. <laughs> Ngayon, eto, meron na naman. May pinsan din kaya to? So, ay, oo, meron din.
Meron din pala, no? Sino, sino, lalaki ba? <laughs> Magkapelido din. Eh baka yun yung totoo talaga silang mag-ano, kamag-anak. No? Okay, ito panoorin na ho natin. Ito kabago-bago lang pala. Kung ano-ano ng mga pinagsasabi. Okay?
Pa ng senador na si Jinggoy Estrada at tila may matinding ibinunyag ito sa publiko na kung talagang aniyang seryoso ang mga kongresista na tulungan ng mga manggagawa, dapat inadapt na nila ang bersyon ng Senado.
Hmm. Ah. Ayun.
Sa tingin mo ba hindi magko-collapse yung economy natin? Lalo-lalo na yung mga yung mga small medium enter, uh, enterprises?
Yes.
Eh, eh kung, sige, po, halimbawa pumayag ang Senado, two hundred pesos.
Oo.
I-adapt namin yung House version.
Oo.
Ano sa tingin mo in the future?
<laughs> Yun nga yun, no? Uh, matanong ko lang, mga bobo ba tong mga taga-kabila, no? O halimbawa, itong company na to napakaliit lamang. Masaya sa atin na talagang magkaroon tayo, madagdagan ho ang ating mga kinikita, no, sa pang-araw-araw. Pero po, isipin nyo rin po yung, yung mga company na pinapasukan. Eh, paano na lamang kung malugi-lugi sila? O, hindi nga nga, mas lalong nawalan ng trabaho kasi magsasara. <laughs> Ewan ko lang. Yun lang naman, nagtatanong lang ako kung mga bobo ba sila. Question mark. Ako'y nagtatanong kung bobo sila kasi nga, ganito ho silang mag-isip. Tapos ngayon, parang ang sinisisi pa yung mga senador, no? Gusto nilang uh, ma- ma- yung imahe po ng mga senado, senador natin eh madungisan. Sinimulan na nila nung impeachment eh. No, pinaparatangan na nila yung uh, ang mga bias daw, yung mga senador, ano daw, madungis, et cetera. Okay sana. Kaso sila-sila na lang eh. Okay para sa kanila sana. Yun nga lang, sila-sila na lang kasi yung mga maiingay. Malalakas magsalita, pero totoo, konti na lang sila. Kaya kumbaga, uh, tarantang-taranta na sila kasi nga konti sila. Tapos ngayon, ito may ganito na namang version. Ay, nako. Sakit sa ulo. Example lang, no? Sample, sample. Hindi naman tayo matatalino tulad ng mga kuya nating matatalino. Halimbawa lang, ayan si Madam, si Princess Madam. Abante rin, eh, no? Abante. May pinsan din kaya to. <laughs> Halimbawa kayo, uh, thirty. thirty pieces kayong empleyado. Tapos tataasan kayo ng uh, tig two hundred, no? Eh, paano na lamang po yung buwanan kinikita ng uh, company na yon? Eh kung sasapat lamang, hindi kayang tugunan yung yung uh, pagtaas ho ng sweldo ng one fifty o two hundred, paano na lamang sila? Eh halos umiikot lamang yung pera nila para po pang pasweldo tsaka pang sariling buhay pang araw-araw. So kung tataasan nyo pa, baka unti-unti malulugi po yung mga kumpanyang mga mahihina. Yun lang sinasabi natin. Pwera dun sa mga matataas, Baka year pa o ilang mga year yun bago malugi. Eh dito baka nga buwanan, no, may mga malulugi na agad. Pero hindi pa rin papayag yung mga mayayaman kasi someday lulubog din sila eh. <laughs> Pero meron talagang mga kaya, lalo na yung mga matataas ang branch. Pero hindi po pangkalahatan kasi. Pinipilit nila para maipakita na kailangan itaas natin yung ratings. Hindi naman ganun ang ano ng Pilipinas eh. Unti-unti, kaya naman yan eh. Slowly but surely, at least umaabante. Bars, abante. Wala ba talagang pinsan to? <laughs> Ang kulit eh, no?
Lalo ma- ma- lalong maraming mawawala ng trabaho dahil maraming magsasara ng mga kumpanya.
Oo. Yun, tumpak po. Maraming magsasarang mga kumpanya dahil sa gusto ng mga mapataas lamang ang ratings ng Pangulo. Para naman kayong ano, oh, parang lang ha, para kayong mga gago eh. Ayusin nyo po, hindi ho gusto ng taong bayan din na, oy, ang taas ng sweldo ko. Oo, pero hanggang February na lang tayo sa susunod na taon ha. Bakit? Eh, lugi yung kumpanya natin eh. Sabay-sabay tayong walang makakain. <laughs> O, mataas nga sweldo mo ngayon. Maganda yung binibigay na sweldo. Pero, tama si, si Sir Jinggoy, pwedeng bumagsak yung ekonomiya natin kung dahan-dahan ding magsasara yung mga kumpanya. Tataasan nyo ng sweldo. Ang, ang laki, two hundred o one fifty. <laughs> Unti-unti lang mga sir. Anak ng teteng. Katataas nyo lang pala last year, sabi ba yan? Tama ba? Correct me if I'm wrong, ano? Tapos ngayon gusto nyo taasan, parang bigas lang din yan na gusto nyong babaan ng madalian. Unahin nyo yung flood control, tag-ulan na. La, itong mga to. Konti, alam nyo, konti lang naman ang gagamitin. Ako nga, naiisip ko yung mga bagay na ganun eh. Eh sila pa kayang mga nasa mataas? Hindi nila kayang isipin yung ganun. Huwag tayong uh, mag... Ay, ito, ito, ito. Sige, ito, ito. Eh, pataasan mo to, pataasan mo to para tumaas yung ating uh, ratings ulit. Parang natataranta na sila eh. Kung ang nag-utos sa inyo niyan, yung Pangulo, ay, parang wala na ata sa katinuan. Parang lang ha. Ako'y, ako'y nagtatanong lang, ano, ano, ano ba, may magagawa pa ba yung administrasyon natin ngayon? Kaya pa ba? Kung ano-ano na lang eh. Hindi, na, nagugulat lang ho ako. Tama naman po si Sir Jinggoy dito, ano? Oh, tuloy-tuloy natin ha.
Because they cannot afford it. What, what do they want to do?
<clears throat>
Our economy, they want our economy, our economy to, to collapse? Mag-isip muna sila bago sila, yan si Abante, hindi nag-aaral yan. Siguro kabago-bago lang niya. Dapat nag gumawa, gumawa muna siya ng uh, ng uh, research bago siya pumutak ng pumutak diyan. Ang manggagawa.
Yon.
Ginawa na po ang, namin ang aming parte sa Senado. Bilang dating tagapangulo ng uh, Committee on Labor, kami po ay uh, nagdesisyon na magbigay ng karagdagang isandaan across the board yan sa lahat ng mga manggagawa.
Oh. Hmm.
Okay? Hindi po inaksyonan ng House of Representatives. Inaksyonan po ng House of Representatives two days before na mag-adjourn kami sine die. So ibig sabihin, walang uh, walang walang tawag dito, uh, wala silang balak na talagang aprubahan itong uh, o i-adapt yung aming Senate version. Ibig sabihin, nagpapapogi lang itong mga ito.
Ay, oh, kininanamot apo ah. May ganun pa pala. Oh, para po mas maintindihan natin, ito yung reaction video lamang, ano. Dati pala, sinubukan na pala ng uh, mga senador na taasan ng kahit one hundred pesos. Maganda yon, mabigat na yon, no? Alanganin pa nga yun eh, kasi nga baka nga talaga malugi yung mga ano eh. Ngayon, hindi inaprubahan. Senado, nagbigay na rin pala ng gano'n, sige, taasan natin ng one hundred pesos itong mga manggagawa natin. Hindi inaprubahan. Ba't pa kasi kailangan partnership ang Kamara tapos Senado, ganyan naman din pala mangyayari. Dapat laging magkasundo yan. Ngayon, ang mga senador o ang Senado, nagano sila ng one hundred pesos, hindi inaprubahan naman sa, sa ano tawag dyan, sa House of Representatives. Pero ngayon, gusto nyo two hundred or one fifty. Nagpapapogi lang nga kayo. Anak ng teteng, kung yung senador, yung mga senado ang nakaisip na one hundred, ayaw nyo. Tapos ngayon, gusto nyo one hundred pesos. Kasi nga, pabagsak na. Wala na. Wala nang naniniwala. Tama na. Ayaw na sa inyo eh. Bigay nyo na kay V P Sara. At sa lahat po ng mga nagko-comment dyan na si V P Sara wala pa rin nagawa, magnanakaw si V P Sara, isipin nyo muna kung magkano po yung budget naman ng Pangulo ninyo na kini-question. Billion at one hundred M something. Ang laki ho ng diferensya. Kaya si V P Sara, kung magnanakaw lang din naman, bakit hindi pa bilyon? Eh bakit one hundred lamang? Ito ang hindi ko maintindihan sa mga ibang kababayan natin na hindi po sila nag-iisip ng maayos. Basta kung ano na lamang ang mabalitaan nila dyan po sa mga bias media, eh yun na ho yung paniniwalaan nila. Sabagay, siguro hindi natin masisisi dahil hindi eh, nagko-comment sila sa nagko-comment sila sa atin ng mga dalawa, tatlo. Out of mga one K views, may mga isa, dalawa na magko-comment na na akala mo talaga matalino na alam nila na, oy, V P Sara nyo magnanakaw.
Hindi sila nag-search, basta na lang silang magko-comment, no? Nanonood naman kayo ng ano eh, ng YouTube eh. Eh ba't di nyo padalasan? Tignan nyo ang katotohanan. Wala. Ang Pilipinas natin na ito, wala sa tamang uh, pagsasalansan. Sana maibalik po yung Duterte. Yun talaga ang kailangan. Wala, hindi, hindi kaya ng administrasyon ngayon kung ano-ano na lang ang maiisip ng administrasyon. Biruin mo baha, iipunin para maggamit sa tag-init. Bayan.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.